Oh yes, it's Sunday. Yan. That means gala day. And dapat hindi kami gagala ni Kid. However, nag video call kanina yung tropa, si Pres Wilson. And nag-invite siya na pumunta kami dun sa firing range sa 168 sa may North Caloocan. And magjo-join tayo sa pag-firing nila. Ayan. So dun tayo ngayon pupunta. And paalis pa lang kami dito sa bahay. It's 11:10. Nabutan pa tayo. Kakaliwa pa. Ha? Hindi, dire-diretso.
Nagre-record?
So eto, hindi pa kami nagbe-breakfast <laughs> ni Kid.
Oo.
So nakakita kami ng burger machine along the way. So tumigil muna kami and kakain muna kami bago kami dumiretso doon sa firing range.
Ate, ano po? Dalawang ultimate double burger.
7 Up na lang sa akin.
7 Up na lang.
7 Up po, dalawa.
Ay, Mountain Dew lang, sir, at saka Pepsi. Lipton, Tropicana.
Mountain Dew na lang sa akin.
Tropicana, isang Tropicana, isang Mountain Dew.
Ate, pwede po magtanong, saan po yung firing range?
Yan yung asukalan.
Ay, thank you.
So eto na, touchdown tayo doon sa 168 firing range.
Saan tayo papasok?
Ito yung bali pinaka main gate nila. <laughs> However, napakalayo pa nung mismong firing range dito, no?
Mas dito ba yung firing range?
Parang kaloob-looban pa nitong compound na to.
Ayun. Lakad ka na lang kasi mabigat. Magraba. Baka madulas tayo.
So ayun na, pinababa muna natin si Kid kasi medyo maraming graba, no?
Thank you.
Delikado kasi baka dumulas yung bike and sumemplang tayo.
Ay hindi, sakay ka na nak, malayo. Oo, ayun pa.
However, papasakayin din ulit natin si Kid kasi nga malalaman <laughs> natin na nandun pa pala sa kaloob-looban nitong compound na ito yung mismong firing range. Ayan, so sinalubong na tayo ni Pres Wilson kasi kanina pa po kami na liligaw doon sa labas nung doon pa lang sa papunta pa lang dito.
Naligaw kami. <laughs> Ang hirap palang hanapin ito, no?
So susunduin dapat niya kami doon pa lang sa labas, pero yan na nga, nakarating na rin tayo at least dito sa loob ng compound papunta sa firing range.
Grabe, tingnan mo, kaloob-looban.
So eto, diretso na tayo and halos eto na yung firing range. Yan, yan, yan. Yung kulay blue na pader, eto na yung parang pinaka-gate nung 168 shooting range.
Baba. Woo! Mainit at naligaw. <laughs> Eh. <laughs> Nagkanda ligaw-ligaw pa tayo.
1,000, sir?
Apa. Ito po kami, sir. Ayan, so eto na tayo. Asan ba sila? Ito. Ligaw kami? <laughs>
Hindi, talaga mahirap pag yung ano. Doon nang tinuro ni Waze sa gasolinahan dito.
Alright, so eto na tayo sa may mismong deck.
Hindi, may pinasukan kami.
So eto yung si Press Wilson, yan nasa kaliwa.
Tapos si Liano Road. Yung Liano Road, putol, may
Eto naman si paring Jerry and yung family niya, yan yung wife niya.
haligi, may pader.
Ba yun? Sa kabila?
And kasama rin natin ngayon yung anak niya na nagpa-practice dito sa shooting range na to.
So iikot pa. Hindi ko napansin.
Bali yung anak niya is sumasali na sa mga competition and napakahusay na, no?
Oo, yung gasolinahan, no? Oo, yung gasolinahan. So, nandito na tayo sa 168. First time natin makapunta dito.
Later on pakikita natin yung video niya kung paano pumutok yung anak ni paring Jerry. Alright, so ito si Press Wilson and nagre-ready na kami para sa isang session.
So, nandito tayo si
So for today's session, bibigyan tayo ng mga basic training or basic pointers ni Press Wilson kasi yun, as you know, baguhan pa lang tayo dito sa sport na to and marami pa tayong kailangang matutunan from basic.
Wala nga akong dalang ano. Nakalimutan ko rin yung
Kailangan talaga malaman natin lahat ng mga dapat, yung mga do's and don'ts.
Hindi, eto. Para
And ito gamit ni Press Wilson yung kanyang CZP-10C. Actually, itong baril na to ay matagal na wala sa kanya and after a while ngayon lang ulit niya magagamit and maiiputok. So ito yung gagamitin niyang pang turo sa atin.
dito na lang.
Habang inantay yung 360 lang tayo.
So dry firing muna tayo para makabisado natin yung baril, yung kanyang trigger, yung sight, and everything in between.
Pre.
And nagsuot na tayo ng ear muff. Ayan, tapos na yung ating dry firing. So it's time for a live shoot or a live firing na. So kung papansin niyo po, no, medyo sablay yung ating form factor or yung tindig natin dito. Medyo nakalihis tayo patalikod, where in fact ang tamang position po pagka po bumabaril or pumuputok ay yung upper body ay dapat medyo naka-lean forward. Ayan. In that way, ma-absorb po ng ating katawan yung recoil and hindi po tayo masyadong
Tingnan natin kung saan yung tama.
parang uusog patalikod.
First 5 shot.
So tingnan naman po natin yung resulta po ng ating putok.
Malalayo.
Yan. So kung makikita po natin, medyo hindi po maganda yung pattern, no? Isa lang po yung alpha and then dalawa yung beta. So yung isang putok lang po natin yung medyo nandun sa gitnang parte ng cardboard.
<laughs> Sana yung ano ko nadala ko, no? Sarap sana kung
So yung dalawa
360.
yung STK ko dala ko.
medyo malayo sa gitna.
Langgam.
Langgam niya.
<laughs>
And ito po yung anak ni paring Jerry. So siya po yung sinasabi natin na sumasali na sa mga high class na gun shooting competition, no?
Team Cat. Ah?
So titingnan natin kung paano siya pumutok today. And actually, yan, matutuwa po kayo kasi talagang medyo, hindi lang medyo, no, magaling na talaga siya. So eto na, panoorin natin. Shee! <laughs> Grabe, ang galing po, no? Yan, so sana balang araw maging ganyan din tayo kagaling. So tingnan naman natin yung kanyang mga putok. Actually, yung mga tama niya, no? Yan, kung makikita natin, puro alpha. Parang isa lang yung lumabas sa alpha, no? So very impressive and nakaka-motivate talaga.
So, si
So this time around, si Kid naman or si Matmat naman or Reese ang puputok, no? So yan, pinahiram siya ng earmuffs nung anak ni paring Jerry.
ano, ayun, try mo yung yellow.
However, hindi kasya sa kanya. So nagpalit kami. Yan yung galing sa mismong shooting range yung kanyang gagamitin.
Sakto?
Okay lang yan. Hindi kailangan nakadikit, okay lang kahit pataas.
Tuturo.
So nung una, kung makikita nyo, no, kung papansin niyo yung mukha ni Kid, medyo hesitant pa siya kasi yung last time na nag-shooting kami, medyo bata pa siya nun and hindi niya masyado nagustuhan, no?
Tuturuan ka. Ayan. Kaliwete. Dada. Kikinig ka, ah.
Medyo na-trauma siya kasi nga yung recoil, yung lalo na yung tunog ng baril pag pumuputok, medyo ano talaga, no, medyo malakas talaga siya. So this time around, yan, tuturuan na siya ni paring Jerry.
Buka pa.
Buka, buka. Buka mo ng yoko ka.
Buka mong konti. Yan.
Ganyan ng konti. Ganito, oh. Ang pagputok, parang spring.
Yan, nak. Tingnan mo siya.
Nakaganito, yan. Nakaganito. Huwag kang puputok na nakaganyan, nakaganyan, nakayuko ng konti. Para pag pumutok, gumaganon spring.
Nakayokong konti, nak.
Oh, yan. Kaya, ganyan lang, ha. Kailangan hindi ka sumusunod, ha. Tigasan mo, ha. Tigasan mo. Ha, titigasan mo. Titigasan mo. Kalabit. Basta pipil mo lang, kalabit.
Wala pa ito.
Oh, sige, sige, kalabit.
Wala pa, oo.
Ang safe, ha? Baba ulit ang safe. Oh, game. Oh, kita mo, one hole ulit.
Oo, galing na ka.
Ha, di ba? One hole ulit.
Ayun, nasa gitna na naman, no?
Oh, one hole ulit. Oh. Puro ganun lang, ha?
Dalawa na, oh. Parehas kay Matmat yan.
Bango pala nung ganito.
Oh.
<laughs>
Oh, game. Matuto ka mag ano.
Ang bango pala nung ano.
Oh, hawakan mo yung baril. Hawakan mo. Hawakan mo. Kasa. Kasa mo. Matuto ka magkasa. Kasa mo.
Kasa mo, ikaw magkasa.
Sige. Sige. Sige, atake mo rito. Kasa. Sige. Oh, ganun ha. Ganun ang kasa ha. Ganun ang kasa. Sige, kalabit ha. Kalabit. Okay. Oh.
<laughs> Si Matmat. Ayan na.
Oh, doon ka lang. Kasa mo. Kasa mo. Kasa mo. Oh, yan. Dalawa bala niyan ha. Oh. Oh, sige. May isa pa yan. Pasok pa rin. Oh, pasok pa rin. Alpha. Oh, kita mo, apat na putok, puro alpha.
Oo, galing na ko.
Release magazine.
Release magazine.
Pag sinabi release magazine, ganyan ha. Pag release ang magazine ng ganon, i-check mo.
Kung may laman.
Tapos kakalabitin mo. Wala tayong holster, hahawakan mo na gano'n, maglalakad ka papunta ron. Okay, ulit. O, kasa mo ulit ha. O, kumasa ka ulit kahit walang magazine. Kasa ulit. Sige. Pag nagkasa, kahit dito. Oh. Diba, ano ka? Kaliwete ka. Ayan, oh, kaya oh. Oh, kaya yan. Yan. Sige nga, kaya mo. Pinapawisan yung kamay niya eh. Rattle siya eh. <laughs> Okay, kalabit ha. Para maano lang yung... Oh, yan ha. Okay, ganito. Kasama mo kanina, dito ka, ikasama nung kanina. Sige, kumasa ka. Kumasa.
Atake mo na malakas ha. Kalabi. Yung basta gano'n, lagi nando. Pag yung nando na naka-point ka na ron, pasok mo na yung daliri mo sa trigger. Oh, magazine. Magazine gano'n. Oh, gano'n oh. Gano'n ang hawak. Ayan. Ganyan. Ganyan. Tapos gaganyan mo siya para nararamdaman mo. Hindi, ganon mo lang yung daliri mo para nararamdaman mo siya. Tatanggalin mo, yun, ganon. Oh, yun yun ha. Oh, release magazine. I-release mo yung magazine. I-release mo. Sige, i-release mo. Sige, pasok mo. Pukpuk mo pataas. Oh, yan, ganyan ha. Oh. Kasa. Sige. Sige. Ayan. Pag naka-point sa target, pasok ang daliri sa ano, trigger. Okay, pasok. Pasok. O, anim na putok, puro pasok. O, release magazine.
Release magazine.
Release magazine. Sige. O, kasa mo, kasa mo. Kasa mo. Dahan-dahan lang.
Tingnan mo kung may laman.
Sige, kasa mo lang, kasa mo lang.
Ang dulas kasi yung pawisin yung kamay.
<laughs> O, sige, ganun ha. Okay lang yun, okay lang yun. <laughs> Basta pagputok.
Ilan taon na siya?
14.
Diyos, oh, Diyos. Diyos.
Yan, tingnan natin.
O, kita mo. Puro pasok. Anim na putok. Pasok lahat.
Anim na bat. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
O. O, anim na putok. Grabe ka, puro alpha. Tinalo mo pa yung monstro.
Pasok la.
<laughs> Sabi ko sa'yo, kita mo, puro alpha, oh. Ibig sabihin yan, picture mo siya dito. Utang na ibig sabihin yan, tapos turo mo yung target mo. Turo mo yung target mo. Turo mo yung target mo, turo mo.
Turo mo, ganun mo. Sige, turo mo.
O, yan, o, yan. O, turo mo yung target mo.
<laughs>
<laughs> First shot. Tingnan mo ha. Unang putok, puro alpha.
Oh, malaki babayaran natin ito ah.
Tanda mo sa pagputok, hindi para may ng bala, more and dry fire.
<laughs>
Anak ko, more and dry fire. Hanggat hindi nawawasak ang ano niya, hanggat hindi nagpapalto sa kamay niya, hindi titigil sa kamay niya.
Sarap na.
More and dry fire.
<laughs> Ayan, so tayo naman, testing ulit tayo.
Ano gusto dry? Game na?
Ha?
Hindi, doon muna sa board. Sa board. Board muna sa
Dito tayo sa board tayo. Board.
Dry fire muna natin.
Oh, play.
So tingnan natin yung mga putok natin. Alright, puro alpha rin naman, no. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Nagpatong na yung ibang tama.
Kuha ko na lang. Okay.
So eto, tapos na tayo doon sa cardboard.
Naka-play na yan.
So itatry naman nating patamaan yung mga plates. Yung mga puting plates na nakikita nyo sa may banda doon, sa may malayo.
Nakabitin.
Tatlo.
Nakabitin. Yung tatlo, sa likod.
Change magazine. Ah, wala na palang ano. Ay, tatlo.
Hindi ko matamaan.
Kaya mo yan.
Tamaan yan. Handa na ka, level.
Thank you. Ah, sarap. <laughs>
Kaya na yan.
Ayos.
Ikaw nakakatawa. <laughs>
Kiningin niya sa kanya sa ano eh.
So ito another session, si Kid ulit ang puputok. And yan, nagre-reload pa lang tayo ng magazine.
Para matry mo yung may red dot.
Tangina pag si Wilson, kanan ang puta eh.
Tingnan si Matmat kung kakanan din.
Pag sa amin ni Brian putang ina yan. Pasok.
<laughs>
Tignan mo, puro alpha kay.
Ano ka? Hindi ka. Dito.
Turuan mo muna siya dito. Ito malapit na. Yan. Ito lang, right. Yan.
Tama ba pagka dadaling ko ganyan?
Oh, yan. Oh, tama na. Wala ka namang ulang holster. Sige, ano mo muna.
Ano muna na.
Ha?
Tatakpan muna yung mga butas. Yan. Apat yan ah. Hindi pa nakakasa. Hindi. Nakikita mo yung red dot? Ididikit mo doon sa iron sight ah, sa harapan.
Sige, medyo matigas na yung trigger niya. Kulang sa grip. Tatalsik yung kanan.
Mag out. I ano mo, kasama mo. Ayan, putok mo. Okay. Sige.
Holster. Holster mo.
Holster.
Eh, sa galaw na kamay mo.
Ang tama.
Tingnan natin yung ano.
Gitna rin eh.
Gitna rin, alpha rin.
O, sa inyo na yan.
<laughs> 1, 2, 3.
Ikaw na.
Puro alpha rin. <laughs>
Kaya nga eh. Bakit ganun?
Puro alpha rin, Jer. <laughs>
Madali matututo yan.
Okay. <laughs> Ano mas gusto mo, yung iron sight o yung red dot?
Irons.
Yung iron sight.
<laughs> Sabi mo lang yun. <laughs> Yan, so yan, nakapag-firing din tayo kahit paano.
Oh, bago mag-gun kailangan makaano tayo.
And sobrang enjoy namin ni Matmat. Nanak na, enjoy ka. Yan. Alright, so yun. Salamat doon sa mga tropa na nagturo. Yan, si Jerry, si Wilson, and yung baril na ginamit namin is yung CZ PC, ano, P10C M C compact.
P10C.
Yan. So P10C ni Press Wilson yung ginamit namin.
Right.
Tapos kanina pinutok din ni Matmat yung
Metrillo.
Metrillo, yun, 40 caliber.
40 caliber.
So yun lang, packing up na kami. And uwian na, yan. Masusundan pa to. Marami, marami. <laughs> Yan na, may pumaputok pa doon sa kabila. Mukhang maaadi kami ni Matmat dito. Yan. <laughs>